Ay, magandang hapon po. Gawa lang po ako ng konting video. Ayan, katatapos po ang ulan. At pakita ko ulit ang panahon namin dito sa Bangued. Maghapon po na makulimlim. At umulan kanina ng katitigil lang po. Pero ganun pa rin, makulimlim pa rin ang panahon, no? Dito po sa ano to, Bangued. Bangued, Abra. Yan, basa pa yung mga dahon, no? Sa ano po to, sa likod ng tinitiran ko. Upload lang ng konting video. Pakita ko lang. Ano po pala ngayon, July 21. Mga alas 5 ng hapon. Yan, maghapon po na ganyan ang panahon dito. Eh, mahirap makalabas kasi di mo alam kung biglang uulan. Pero hanggang tanghali naman, hindi naman siya umulan. Kani-kanina lang, hindi ko na matandaan kung anong oras yung umulan. Tapos mahaba-haba rin, katatapos lang ng ulan. Yan po. Bumagsak yung malakas na ulan, pero hindi ko lang alam kung ano yung nagbabadya na panahon. Pero maghapon na ganito, makulimlim. Makulimlim po dito. Ganyan yung ulap hanggang kaninang umaga. Hindi na nga siya umaraw. Medyo maano. Sige, yan lang po at pakita ko lang yung panahon dito sa ano, sa amin, sa Bangued, Abra. Please like na lang po. Like, subscribe. Kahit mag-comment po kayo dito sa aking channel. And good day lang po. Hindi po tayo kasi makalabas. Kasi baka biglang bumuhos ang ulan. Motor lang po yung sinasakyan natin. Sige po. Magandang buhay po sa lahat.